Sunrise.
Ano yung siyempre, be gentle.
Hindi na kayo.
Let's go!
Adventure!
Buti mo na.
Ah, di man
Dito maano ko? Dito maano? Tayo ngayon.
Ang galing.
Tama ng pabebe, adventure na tayo ngayon. Wala kang
Walang karar. Ayaw nga, ako galing sa school.
Ganda nga eh. Pero grabe si Kuya Rab mo. Ano lang, ready tayo palagi. Nakadala ka ba ng helmet? Ako nga rin eh. Galing kang school. Ako wala. Wala ako dalang short. Ano, ganitong ganap. Biglaan. Enjoy ka ba?
Siyempre, ang ganda dito, napaka-peaceful.
Napaka-peaceful. Although, paano? <laughs> Pero nag-ano siya, umulan na siya guys dun sa ano, sa likod namin. Yung mga kasama po namin din po. Yan, enjoy sila. Pero nag-enjoy ka naman dito.
Ano lang to, pang stress reliever. Siyempre, masyadong busy sa school. Tama, di ba?
Kaya nga.
Eh, ngayon nga, Tuesday, dapat wala kang pasok. Pero biglang may pasok ka eh. Kaya, yun. Enjoy ka.
Una ka na, bro.
Ligo ka na. <laughs> Ligo tayo. Kaso, saan ba dito? Eh, wait lang. Uy, dito. Pero parang mas okay dito. Walang masyadong ano, dito tayo. Wala rin. Ano, tara. Tara tayo. Seryoso? Oo, di, oo. Ligo tayo. Ligo kami guys. Oo, ako. Unahan ko. Ako po. <laughs> Tara na! Sorry. Sorry. Ito, ano? Buhangin. Oo. Dito pero mas maganda.
Ay, sorry.
Woohoo! Hello vlog! Hello drone! Guys, yung drone, oh. Sarap!
Sarap.
Angas.
Parang ano natin yung, ano, parang...
Ay!
Ikaw maganda kailangan.
Ay! Pag ganyan! Ayan, video experience.
Hey!
Eh! Aray ko lang! Ano siya? Let's go!
Ang saya, grabe.
Ito. Uy, lahat na dada.
Uy, grabe.
Mano kami ito?
Ay, grabe.
Oh my God! Ay, sorry. May mga parking man tayo.
Ha? Nasaan na si Carla, oh. Bro, si Carla, di niya alam na mga ganito tayo.
Ah, bro. Wala, bro.
Wala siyang idea.
Wala siyang idea.
Pero okay lang sa'yo, Carla, na nag-adventure tayo ngayon.
Okay lang, kuya. Para makapahinga na din ko.
Ang sarap baga sa ano, yung parang ano tayo sa nature, yung parang nakiisa tayo sa nature.
Pahinga din, bro, saan? Saka mas nakaka-explore tayo, bro, sa DI. Hindi ko alam na meron ganito.
Oo nga, ako rin. Ang ganda. Hindi ko rin nakalain.
Di ba, Pong?
<laughs> Dito, oh.
Kaso sayang, wala si D. Eh. Bro, kung andito si D.
Ay, sigurado, mahilig sa ganito.
Nag-brief na yun, na kulay asul.
Nag-brief na yun si D.
Kung pala Carla,
Okay lang. Kaya nga.
kaya ka agad. Hindi ka naman nagsimpleng sumama ka agad sa amin.
Hindi. Tsaka, thank you pala kasi glad ka naman ng sabi.
Kaya minsan ka lang naman mag ano eh, sa mga Day off or tawag niyan? Yeah, free day. Kasi lagi ka namang ano sa school. Ito. Buksan pala yung chicken curry. Hindi lang. Masarap yung chicken curry. Nakailang ano ko doon. Nakailang parang andito pa lang din sila. Ay, nako. Grabe guys. Thank you very much po sa inyo. Sa buong Team Kalingap.